Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang batong may nakaukit na marka kung saan ay nakatagpuan ng ating ka-TH sa kanyang sinusuring lugar. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang bahagi ng batong may nakaukit na marka. Mapapansin natin dito na hindi gaanong malinaw ang nakaukit na simbolo dulot ng kalumaan ng batong kinalalagyan nito. Pero base sa aking naging pagsusuri sa paraan ng pagkakaukit nito, masasabi kong ito ay sadyang man-made o gawa sa kamay ng tao. Sa madaling salita, ito ay isang lehitimong marka. Ganito ang aking nakikitang nakaukit na simbolo sa batong ito. May nag-iisang butas dito, pero ang aking naging pagsusuri sa naturang butas na ito ay nature-made lamang. Kaya tanging ang nakaukit na simbolong ito ang siyang masasabi kong kabuuan ng marka sa batong ito. Pagdating naman sa aking naging pagbasa sa kahulugan ng nakaukit na markang ito, sadyang meron itong iba't ibang pwedeng maging kahulugan. Kaya mahirap tukuyin kung alin sa mga ito ang angkop nitong kahulugan. Para matukoy natin ang tugmang kahulugan nito, malalaman lamang natin ito sa pamamagitan ng kaugnayan ng ibang mga marka sa paligid nito. Ayon sa ating ka-TH ay marami pa siyang natagpuang ibang mga bato sa paligid na may mga nakaukit na marka tulad ng mga arrow signs, puso at marami pang iba. Ngunit tanging ang batong marka na ito ang kanyang kinuhanan ng larawan. Pero sa lahat ng pwedeng maging kahulugan ng nakaukit na markang ito, ang karaniwang kahulugan nito bilang isang surface marker ay opposite side o nasa kabaliktarang bahagi. Ibig sabihin, ang naturang marka na ito ay nagbibigay pahiwatig na pagtuunan natin ng pansin ang kabilang bahagi ng batong kinalalagyan nito.
Kaya sa kabilang bahagi ng batong ito, maaari natin itong subukang hukayin hanggang sa lalim lamang na 5 talampakan o 5 feet. Ito ay para ating malaman kung may nakabuong marka bilang kumpirmasyon na tama ang ating inumpisahang hinukay. Pero ang payo ko sa ka-TH natin dito ay mas higit na makakabuti kung ikaw ay gumuhit ng sketch map at dito mo isaad ang lahat ng mga markang iyong natagpuan sa lugar. Dahil sa pamamagitan nito, ito ay higit na makakatulong para mabasa natin ang bawat kaugnayan ng mga marka sa iyong lugar at matukoy ng tama ang digging spot. Kung hindi mo pa alam kung paano gumuhit ng isang sketch map, meron na akong isang nagawang video na tumatalakay ukol dito. Shout out kay ka-TH na si Music is My Life. Shout out kay ka-TH na si Awakened Hunter. Shout out kay ka-TH na si Ladimora TV. Shout out kay ka-TH na si Marion Malida. Shout out kay ka-TH na si Redeemer Banselan.